Hello and welcome back to my channel. Rayver Cruz at Julie Anne San Jose, patuloy na nagpapakilig sa kanilang mga tagahanga sa pagpo-post sa kani-kanilang social media account ng mga ganap nila sa pagbakasyon sa Singapore. Enjoy na enjoy at sweet na sweet at mapapansing malayo sa stress ng trabaho ang magkasintahan, talagang walang kupas ang kanilang samahan. Narito at atin na pong panoorin ang short video nito. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Diba? Sheesh! <laughs>
You make me fall in love and I break it down.
Parang sa bigat kasi.